Ay, yabang mo naman!
Ba't minumura mo? Ba't minumura mo ako?
Tinitikita mo na nga ako eh.
Ba't minumura mo ako?
Tini...
Para mo ba ako?
Gawin mo na, hindi, saktan mo ako!
Ba't sasaktan kita?
Tinitikita mo na nga ako sa tina...
O, ba't nagmumura ka?
Wala, hindi kita minumura!
Huwag mo maging sinungaling. Huwag ka magmumura, huwag ka magmumura.
Basta, para kami pinalalabas eh. Tinitikita mo na nga ako. Ang inaano mo parang tinanong ko lang kung ano pangalan mo. Ang yabang mo naman!
Hindi mo na kailangan tanong, ayan ang pangalan niya, oh.
Kaya nga sir eh. Hindi, inano ko lang kasi kung...
Okay na, okay na. Huwag ka na magsalita.
Ito naman masyado.
Huwag ka na magsalita.
Dahil inaanuhan kayo, ang bait nyo naman.
Huwag ka na magsalita. Huwag ka na magsalita. Oo na, sige na.
Masyado naman kayo mababait. Tinitikita mo na nga ako, pumayag naman ako eh.
Eh, ba't minura mo nga ako eh?
Okay na, huwag ka na magsalita.
Ma
Ba't nagmura ka pa?
Okay na.
hindi kita minumura.
Oh, hindi mo minumura?
Kasi tinanong ko lang kung ano pangalan mo para pinalalabas mo na.
Okay na, okay na. Huwag ka na magsalita.
Ang yabang mo.
O, rehistro na motor mo.
May rehistro to.
O, sige, labas mo rehistro mo.
Itong ang yabang mo.
Mura ka na naman.
Puro ka mayabang, tama na.
Tinanong ko lang kung ano pangalan mo, ano na kagad yun?
Ayan na ang pangalan yan, nakuha mo na.
Kaya hindi, sir.
Tama na.
Tinanong ko lang kung ano, para, para pag may nagtanong doon.
Okay na, okay na. Okay na, ang dami mo sinabi.
Ang dami ka.
Rehistro mo, sige na.
Pinagtutulungan niyo ako dahil siyempre, eh yung ano eh.
O sige na, pakita mo yung rehistro mo.
Wala, pinagtutulungan niyo na ako eh.
Hindi ka pinagtutulungan, pinagtulungan.
Ay, hindi ba? O, siyempre, magkakampihan kayo.
Rehistro mo, ilabas mo.
Magkakampihan kayo. Tanggap ko naman may violation ako, pero tinanong ko lang, pinahaba mo.
O, ba't duro ka kasi ng duro, tapos minura mo ako?
Ang duro na duro.
O, ba't minura mo ako?
Tama na kasi.
Gobyerno kami, gobyerno kami, oh.
Sige na.
Naka-uniforme ako, wala na.
Duro ka talagang duro yun, tinanong ko lang.
Gobyerno kami, tandaan mo ha.
Hindi duro yung tinanong. Boss, ano pangalan mo? Hindi duro yun.
Okay na, sir, okay na.
Hindi duro yun.
Huwag mo sisigawan.
Ito ba rehistro mo?
Hindi duro yung tinanong kita.
Huwag mo, huwag mo sisigawan. Huwag mo sisigawan.
Rehistro.
Huwag mo sisigawan.
Sinigawan kita?
Ayaw mo muna to.
Dahil nandito yung mga kasama mo, kaya tumapang ka.
O, ano gusto mo? Ano gusto mo?
Eh, di gawin mo! Oh, sige nga! Oh. Tarantaduhan mo pala, matapang ka. Sige nga, oh.
Minura mo kasi ako, di ko matanggap.
O kaya nga, sige, oh, ano? Oh. Ayun, nagwawag ako kasama ninyo.
Nauupo kita eh.
Ayun, hindi nyo inaano?
Ako ang leader dito, makinig ka sa akin.
Kaya nga, sir, eh, ayun ang hindi nyo inaano? Ako lang?
Makinig ka.
Yan na nga, oh.
Kinikita nyo naman na pala, eh.
Kasi rehistro mo bago.
Ito, sir.
twenty eighteen pa yan.
Kaya nga, sir, ngayon pa lang naman. Kaya nga, sir, eh.
Wala.
Ito pa lang, sir, ngayon pa lang. Oh.
Impound mo.
Sir, Miguel. Oh, kunin mo to. Ginawa ninyo. Pinalala ng...
Sige, sige, impound mo. Wala rehistro. Hindi nakarehistro yan.
Kinikita nyo na lahat.
So, matotoo ngayon itong motor na to kasi unang-una, wala siyang dri- wala siyang helmet. Tapos nung chinek yung rehistro niya, uh, hindi pala nakarehistro yung motor niya, kaya totoo ngayon.
Hindi nyo binibidyo, sinisira nyo. Oh. Oh, sige, eh, no, sinisira nyo eh.
Pinalala ng tao to eh. Nakatayo, tinanong ko lang yung pangalan, di ba? Tinanong ko lang ang pangalan niya. Para pag tina... Sinong ano, humuli sa'yo? Pinalala ng taong to eh. Eh tao, hinamon pa ako ng suntukan. Ganun kagad yun. Hmm, oo, aminado na ako dahil hinamon na ako ng suntukan eh.
Inaamin niyo po na nagmura kayo.
Ah? Hindi, hinamon niya muna ako ng suntukan.
Hindi, ina hindi, nagmumura ka muna.
Hindi, siyempre magkakasama kayo, wala naman ako papan wala naman kayo papanigan sa akin eh. Di ba? Kapapanigan ninyo, kapwa ninyo eh. Nandun na ako, natikita na ako. Na ano na yung motor ko. Oh. Hinamon na ako ng suntukan, ba? Inipilit-pilit yun, nagmura na ako. Yung pagiging hinamon ako ng suntukan, yun ang dapat yung inano.
Ay, hindi ako nakikipag-ano sa kanya.
Oy, sos! Ngayon ang babait ninyo. Dahil nabibidyoan kayo. Oo.
Alam mo kuya,
Hindi! Wala, wala na ako itatama sa inyo dahil magkakasama na. Wala, doon na.
pwede ka magreklamo.
Ando na, natikita na ako. Nandun na yung motor ko. Oh.
Hindi na kausapin. Ano lang yan.
Ay, ano?
Reklamo ka, may karapatan ka. Hindi wala rin binabawal.
Ang gwapo mo! Ang gwapo mo! Malaki ka!
Ikaw bang umpisa para malaman?
Oh. Wala yung kinakampihan ka. Siyempre magkakasama kayo. Ah, kanina nahamon mo ko na suntukan.